Maraming kumpanya ngayon ang nangangako ng mabilis na kita, pero babala ng SEC o ng Securities and Exchange Commission, suriin muna ang papasuking transaksyon, lalo pat talamak ngayon ang mga investment scam. Alamin ang mga lehitimong paraan ng pag-i-invest sa report ni Sherry Ann Torres.
Laking pagsisisi raw ni Aling Leonisa na hindi siya nakapag-ipon nung kabataan pa niya.
Mag-iipon po para po kung hindi natin alam, magkasakit tayo o kaya di meron tayong makukuhang pera.
Kaya ngayon, ang anak niya si Joseph at kaibigan nitong si Patrick, kahit kakagraduate pa lang at naghahanap pa ng trabaho, nagpaplano na.
Inisip ko na rin po sa bangko, magtabi. Kasi yun po yung pinakamadaling paraan.
Sa 100%, siguro 20. 20 sa investment, tsaka 20 rin sa bangko.
Hindi raw talaga matatawaran ang kahalagahan ng pag-iipon o di kaya'y pagnenegosyo ayon sa isang financial expert. Maliban sa pag-iimpok sa bangko, pwede rin namang ilagak ang pera sa insurance o kaya'y pension fund.
You have to start with savings, no? Because before you can invest your money, you have to first save a certain amount of money, huh, for it to participate in investment opportunities.
Bukod sa pagkakaroon ng savings at time deposit, nariyan din ang ilang lehitimong investment opportunities, gaya na lang ng mutual funds, Unit Investment Trust Fund o UITF, at ang VUL o Variable Universal Life Insurance. Sa mutual fund, bumibili ka ng share sa mga kumpanya sa tulong ng kinontrata mong investment house. Ang UITF naman ay isang collective investment scheme kung saan pinagsasama-sama ang pondo ng maliliit na investor saka ini-invest. Ang VUL naman ay kombinasyon ng insurance at investment na inaalok ng iba't ibang kumpanya. Maaari kang mag-inquire sa iyong bangko tungkol sa mga investment option na ito.
Paalala lang, again, ito yung mga lehitimo, ito yung mga magandang alternatibo. Kailangan pagka-analyze, take action, at get into the legit investment.
Para naman malaman kung lehitimo ang papasukang investment, dapat alamin ang background ng kumpanya, sino-sino ang mga taong nagpapatakbo nito, at ang mga negosyo sa ilalim nito. Kapag nakuha mo na yung lahat ng mga impormasyon na kailangan mo, ang susunod mong dapat na pagdesisyonan ay kung handa ka na ba na pumasok sa investment. At ang tamang diskarte daw, dapat yung pagbabagsak ng pera hindi sa iisang investment company lang, kundi dapat hati-hatiin mo ito doon sa mga matitibay na investment company. Sherry Ann Torres, GMA News.